This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
May mga sandali ba sa buhay mo na gusto mong bumalik sa nakaraan para baguhin ang mga pagkakamali, para burahin ang mga maling desisyon, o sana hindi mo na lang nasaktan ang mga taong nagmamahal sa'yo? Ang bigat ng konsensya, guilt at hiya ay parang gapang ng dilim na ayaw kang pakawalan. Pero narito ang magandang balita. May pag-asa. At ang pag-asang iyon ay tinatawag na pagsisisi. Sabi nga ni Pangulong Russell M. Nelson, ang pagsisisi ay hindi parusa. Ito ay kaloob. Isang kaloob na nagbibigay ng kalayaan, kapayapaan at pag-asa. Kaya ngayong episode, tatalakayin natin paano kung ang sakit na dala ng kasalanan ay maging da- daan para maramdaman mo ang pagmamahal ng Diyos. Ako si Brother Dave at samahan mo akong pagnilayan ang mensaheng ito. Ang totoong kalayaan ay nagsisimula sa tunay na pagsisisi. May nakilala akong binata, si Rico. Isa siyang mabait na anak, pero naligaw ng landas. Nagsimula sa maliit na kasinungalingan, nauwi sa mas mabigat na kasalanan, hanggang siya mismo ay hindi na makilala ang sarili niya. Isang gabi, habang mag-isa sa dilim, tinanong niya ang sarili, pwede pa ba akong patawarin ng Diyos? Noon siya nagsimulang umiyak. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-asa na baka, baka sakaling pakinggan pa siya ng langit. Lumuhod siya at nagsabing, Panginoon, pagod na po ako. Patawarin niyo po ako. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman, ang kapayapaan.
Marami sa atin ang natatakot magsisi dahil akala natin ito'y kahihiyan. Pero sa katotohanan, ito ang pinakamataas na uri ng lakas. Ang tapang na aminin sa Diyos na kailangan natin siya. Sa Lucas chapter fifteen, mababasa natin ang parabola ng alibughang anak. Isang anak na lumayo, nilustay ang kayamanan ng ama at bumalik na nagdurusa. Pero anong ginawa ng ama? Nang makita niya ang anak mula sa malayo, tumakbo siya at niyakap ito. Ganito rin ang ating Ama sa langit. Hindi niya tayo tinataboy kapag tayo'y nagsisisi. Sa halip, siya pa ang unang tumatakbo upang salubungin tayo. Kung lalapit ka kay Kristo, hindi niya itataboy ang iyong pusong nagsisisi, sabi ni Elder Jeffrey R. Holland. Naalala mo si Pablo. Dati siyang taga-usig ng mga Kristiyano. Pero nang makilala niya si Kristo, tuluyan siyang nagbago. Mula sa persecutor, naging tagapagturo ng Ebanghelyo. Ganon din si Alma the Younger. Mula sa pagiging swail, naging propeta ng Diyos. Ang parehong aral dito, walang kasalanang mas malaki kaysa sa biyaya ni Kristo. Walang kasalanan ang mas makapangyarihan kaysa sakripisyo ni Kristo, sabi ni Elder Dale G. Renlund. Noon, simple lang ang pagtingin natin sa tama at mali. Kapag may nasaktan tayo, agad tayong humihingi ng tawad. Kapag nagkasala tayo, agad tayong lumuluhod. Ngayon, parang ang pagsisisi ay nakalimutan na. Parang kahinaan. Pero kung babalikan natin, ang mga tao noon ay marunong umiyak sa panalangin, marunong magsabi ng sorry, at marunong magpakumbaba. Bakit? Dahil alam nila na mas mahalaga ang kalinisan ng puso kaysa imahe ng tao. Kung minsan, kailangan nating bumalik sa mga ugat. Ang panahon na mas madali tayong yumuko kaysa lumaban. Doon din natin muling makikita na ang pagsisisi ay hindi mabigat, kundi tulay pabalik sa kapayapaan.
May estudyante na bumagsak dahil sa katamaran. May tatay na nasaktan ang pamilya dahil sa bisyo. May ina na napagod at nakalimot manalangin. Pero alam mo ba, lahat sila nang lumapit sa Diyos, tinanggap pa rin. Ang mga tanong ito, ang mga taong ito ay nagbago hindi dahil perpekto sila, kundi dahil pinili nilang maniwala na may second chance. Kaya kung ikaw ay nagkamali, tandaan, hindi ka disqualified sa pagmamahal ng Diyos. Ang pagsisisi ay proseso, hindi isang beses na pangyayari. Minsan, mabagal. Minsan, masakit. Pero sa bawat hakbang, mararamdaman mo ang dahan-dahang pag-angat ng iyong kaluluwa. Ang Diyos ay hindi naghihintay sa dulo para patawarin ka. Naghihintay siya sa unang hakbang mo pabalik. At kapag ginawa mo iyon, mararamdaman mo ang yakap ng kanyang awa. Gusto ng ating Ama sa Langit na maintindihan natin na ang pagsisisi ay daan pabalik sa kanyang presensya. Hindi niya gustong malumbat o manumbat. Gusto niyang magpatawad. Ang Ama sa Langit ay hindi humahanap ng dahilan para parusahan ka. Naghahanap siya ng dahilan para yakapin ka. Kaya huwag mong isipin na huli na. Sa Diyos, laging may bago. May isang lalaki na may basag na puso. Araw-araw niyang dinadala ito sa balon. Pero kalahati lang ng tubig ang nakakarating. Nahihiya siya hanggang isang araw nakita niya na sa gilid ng daan tumubo ang mga bulaklak. Sabi ng Panginoon sa kanyang puso, "Anak, kahit basag ka, ginamit pa rin kita para magdala ng buhay." Ganito ang pagsisisi. Kahit basag tayo, pwede pa rin gamitin ng Diyos ang ating kahinaan para sa kabutihan. Huwag mong itago ang sakit. Kapag inilapit mo ito sa Diyos, nagiging liwanag ito. Gamitin ang pagkakamali bilang guro, hindi bilang tanikala.
Tandaan, ang pagbabago ay hindi instant, pero posible. Minsan, ayaw nating magsisi kasi natatakot tayong humarap sa katotohanan. Pero kaibigan, doon mismo nagsisimula ang kalayaan. Mas masakit ang magpanggap na okay kaysa amining kailangan mo ng tulong ng Diyos. At kung pagod ka na, tandaan, ang pagsisisi ay hindi dulo ng kwento mo. Ito ang simula ng bago mong kabanata. Ngayong linggo, piliin mong magsimulang muli. Lumapit sa Diyos, buksan ang puso, dahil ang unang hakbang ng pagsisisi ay pagtitiwala na kaya pa rin niyang mahalin. Kaya ka pa rin niyang mahalin. Bagamat ang iyong kasalanan ay parang iskarlata, magiging puti ito parang nyebe na ating mababasa sa Isaiah chapter one verse eighteen. Mga kaibigan, mga kapatid, naranasan ko rin ang kabigatan ng pagkakamali. Pero higit pa roon, naranasan ko rin ang kalayaan ng kapatawaran. Tulad sa kwento, basag man ang ating timba, kalahati lang na nauwi natin. Pero sa bandang huli, makikita natin sa daan ang mga bulaklak na tumutubo. Tulad ng sabi ng Diyos, basag ka, pero dahil sa iyo, ipapadala kong aking mensahe na magdadala ka ng pag-asa sa iba. Ang pagsisisi ay hindi tungkol sa kung gaano tayo kasama noon, kundi kung gaano kabuti ang Diyos ngayon. At ito ay aking binabahagi sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos na si Jesucristo. Amen.